Ayan na.
Hello, hello, hello.
Ayan.
Good morning mga kadyano, katekram.
Ayan, good morning, good morning.
Kasweet Mary, magtatanim po kami ng mga kamatis ni Crystal.
Ayun, magtatanim pala si Tito Cesar.
Kasi pagka si Crystal po ang nagtatanim ng halaman, mapamunga.
Hmm. Malamig yung kamay.
Malamig yung kamay ang kasabihan ng mga ano, magtatanim.
Ah. Hmm.
Sa bagay naman eh parang naniniwala ako dahil totoo, pag si Crystal ang nagtanim mabunga.
Pag mai... Hmm. Hmm.
Pag, pag ako, hindi mabunga.
Mainit ang kamay.
Mainit yata ang kamay ko, yung kasabihan nila, pa, naniniwala yata ako ro.
Hmm.
Ikaw ba, Kadyano, naniniwala rin sa ganon na kasabihan?
Ah. fifty fifty.
No?
fifty fifty.
Ah, fifty fifty. Kaya,
Naniniwala rin pero kailangan pa rin ng alaga yung halaman syempre.
magbubutas kami muna ni Crystal, siya naman ang taga-lagay ng kamatis.
Ah.
Yun.
Taga-butas kayo, tapos siya taga-tanim.
Oo. Pero, pagkatapos ko, tutulungan ko rin siya basta mabutasan ko muna.
Hmm.
Ay, Kadyano, kita mo yung tatanim namin, yan. Stand tray.
Ayan po yung mga kamatis, oh. Si Crystal po yung magtatanim ngayon dahil malamig po daw ang kanyang kamay.
Ang ulam namin ni Crystal yan pagka may bunga.
Pag may bunga na Crystal, anong luto ang gagawin mo dyan sa kamatis?
Mm, my favorite recipe is fish and tomato egg.
What? Kana sarsyadong... Sila sarsyado yun. Ayan po. Ayan, kamatis.
Kaya, putol yung puno.
Pwede ba akong tumulong, Tito Cesar?
Ah, pwede, pwede. Pagka,
Paano kung masira ako?
eh, pabayaran mo lima.
Ay, naku! <laughs> Hindi na pala ako tutulong.
Ibang klaseng kamatis yan.
Magbabayad pala tayo mga kadyano.
Ibang kla klaseng kamatis yan kasi, kasi pagka namunga sa ilalim ng lupa.
Hindi ko kasi kabisado kunin yung sa may tray. Kasi baka malapirot ko yung kamatis. Eh, mabigat din yung kamay ko.
Ba?
Hmm.
Si Crystal, sanay na.
Tingnan ko nga paano magtanggal si Crystal sa tray.
Mm-hmm.
Hinahatak niya lang, parang madali lang tanggalin. Try nga na po natin mga kadyano.
Huwag mong panggigilan yan, ha.
Ah, madali lang matanggal mga kadyano. Try po tayo ng isang uh, tanim. Ayan. Pagka ito namatay, akin yun.
Susundutin mo lang sa dulong gano'n.
Hindi na kailangan, hinahatak na lang. Madali lang matanggal pala.
Kasi kahapon, dinilig ko yan para hindi makapit yung ano, lalim.
Hmm.
Ayan. Mga kadyano. Nakapagtanim na po ako ng isa. Hmm. Pagka namatay yan, akin yan. Joke lang.
Yeah.
Ayan.
Ba, tanga. Naka, nakailangan na dyan, oh. Sampo.
Oh, ayun oh, ang dami ko natanim oh.
Mabilis mo pala.
Ayun oh, lahat sa akin, natanim ko yan oh. <laughs> Kaya nga.
Mabilis ka pala magtanim.
Siyempre, ako pa.
Ah, si Crystal, nakarami na rin pala.
Hindi nagreklamo si Crystal dun ah.
Oo.
<laughs> Isa pala natatanim ko eh.
Sabi mo sa iyo lahat. Dadali mo kami ni Crystal dyan, oh.
Dito tayo sa dulo.
Ito mo dali rin ni Crystal, malantik, kaya hindi, hindi napuputol yung puno, pati ugat.
Hmm.
Hindi napuputol, maano yung kamay niya, eh, magaan.
Oh, di ba?
Magaan yung kamay ni Crystal.
Po mga kadyano, nakadalawa na po ako.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen.
Ta.
one, two, three, four, five, six, seven, eight. sixteen times eight, forty-eight, carry four.
Hmm.
sixteen times eight, forty-eight, carry four,
forty-eight, zero four, twelve, one twenty-eight,
one hundred twenty-four.
one twenty-four.
Ilan na kayong butas ko? Marami pala. Marami ko pala ang bubutasin, Crystal, ah.
May isa sobra dyan na ilan lang.
one twenty-four.
Mm.
God damn it, karami pala.
Kasya naman siguro yan.
Ay, marami pa ang paglalagyan eh. Pagka naitanim ko yan, doon tayo did or order ng materialis.
Mm.
Kaya ano, ano maganda rito? Talong.
Talong tapos okra.
Okra.
Mm.
Saan ko kaya ilalagay yung kalabasa? Ah, doon na lang sa kabila.
Sa dati nyo, may harap.
Oo. Doon na lang gagawa sa kabila ka, Janno.
Mm.
Kasi pagbabalag ka, matatabunan nyo na sa ilalim.
Ah, di na lalaki.
Hindi na lalaki.
Ah, di na mamumunga.
Oo.
Mukhang tapos na kayo ah. Ah, ang bilis ah.
Wala nga na itanim. Siya lahat.
Hmm. Walang na itanim.
Oo. Eh, siya ang pinagtanim ko para mabunga.
Binutasan nyo naman eh.
Hmm.
Yeah, tapos na po sila magtanim. Di pala nagalaw yung dinala ko eh.
Alin? Hindi na lang.
Yung talong na punla.
Hindi, wala. Kulang ng plat eh.
Hmm.
Pwede naman doon sa likod ng bahay eh.
O, pwede rin doon.
Masyado mababa dun, dahil nabaha dun eh.
Baba.
At ayun po, nilabas ko po si Crystal. Kasi palagi nasa kwarto.
May halo-halo tsaka ano.
Ayan. Anong pangalan ng one na to? Anong pangalan? Ayun. Tokwa. Ano yun? Tokwa? Ano yun? Tokwaha. Tokwaya? Tokwakaw. Tokwaka? Tok Tokwa Venue. Kaganda ng upuan dito. Ah, mahal nito panigurado.
May halo-halo. At saka tatlong halo-halo.
Tatlong halo-halo.
Nasa ba yung mo?
Alin ba?
Totoo kaya to, Crystal?
Tanong mo sana si
Papaitan, kaldereta, pork sisig.
Ah, wala na.
Totoong bungo to? Ito po. Ulo po ng baka, mga kadyano.
Tatlo.
Ayan.
Kalderetang baka. Oo, oh, kalderetang baka na lang.
Kaldereta ko na.
Iwan mo nga dyan.
Baka marami pong serving yan, ha?
Di ayos lang yun.
Hindi. Baka masobra kasi tayo, eh.
Oh, take out.
Mara baka maraming serving yung kanya, eh.
Take.
Kasi restaurant, eh.
Take out mo.
Bagay, pwede rin. Eh, may,
Yung
Mamili ka.
may halo-halo din sila, oh.
kaldereta baka po, tatlong slice po yan.
Hmm?
Tatlong slice.
Ah, tatlong slice.
Ikaw. Tal.
Ngayon.
Ano yun? Ano?
Pork sisig.
Tokwa. Tokwat baboy ka? Hindi kanin.
Ano ba yung bias dito, Cesar?
Ah, meron kanin.
Good for three na yan. Bulalong bias.
Good for three na daw yan. Bias.
Yung?
Bulalong bias.
Oh, sige.
Good for, yun na lang pa.
Oh, good for three.
Yun na.
Hindi na po yung kaldereta. O kukunin pa kukunin.
Ano ba yung good for three sa'yo?
Yung one, yung bias ng bakang bulalo.
Bulalong bias.
Biyas ng baka?
Hmm.
three eighty. O, sige. Tsaka, tal.
Yung halo, halo, halo.
Halo-halo tatlo. Tokwat baboy ka? At saka tokwat baboy.
Yung kaldereta po, kukunin niyo na.
Ay, hindi na yung kaldereta.
Ay, hindi na po yung kaldereta.
Yun na lang for, ah, good for three.
Bulalong bias, tokwat baboy.
Oh, tatlong halo-halo.
Yun lang po. Saka tatlong halo-halo. Ilang rice po? Tatlo din.
Dalawa akin.
Sige. Apat.
Kay Crystal, isa lang.
Ah, bali lima.
Magdadagdag na lang po mamaya.
Habang, dagdag na lang siguro.
Bali lima rice.
Hmm.
Lima na po. Okay.
Ayan, no. Ah, sarap. Si Cesar. Bias ng baka. Ano ba yung Tito Cesar? Bias? Sambang part ng baka yun?
Yung ganito.
Hmm.
Yes.
Parang legs.
Bias ng baka.
Legs. Ganun.
Oh, yeah.
Kita.
Oh, mga kadyano, Kasit Mary, Katekram, kain po tayo.
Ayan. Kain ba tayo?
Kain po tayo.
Sarap ang kain ni Crystal ngayon.
Oo.
Pa-serve na rin pala natin yung kan, halo-halo. Kasi nandyan eh. Kala ko matagal eh.
Hindi, kakain muna tayo. Malulusaw yun.
Ay, sa bagay.
Ah, may panaksa.
Mm. Masarap naman yan.
Lalagyan sabaw.
Mm-hmm. Huwag mo salohin Tito Cesar. <laughs> Ah, isa-serve mo sa kan, mama.
Lalagyan pa ng sabaw. Hmm.
Sa mangkok.
Yun.
Sa bowl. Bowl, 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 bowl.
Yung sili.
Para saan yan?
Sabaw.
Siguro pinakuloan na to. Kaya kan, matagal na.
Oo. Ay. Hmm.
Malambot na pala eh.
Malapit na. Iwan na.
Ma ma mapadami kain ko na to ah.
Ako, mahirap yata yung kain ko.
Meron pang sa gitna, ang bulalo.
Oo.
Bone marrow.
Okay.
Kaya na Crystal. Ay, kumakain ka na pala. Yung kain po tayo mga kadyan, no? Sobrang sarap ng uh, kain ni Crystal ngayon. Buti sa mama ka, Crystal.
Paano na may halo-halo?
Sabi, sabi niya, tinatanong ko kanina eh. Ayon sa mama, kahit may halo-halo.
Yung pala, nasa likod na natin.
Hmm, nasa likod na pala ng tricycle. Ayoko.
Naalala ko tong tokuan.
Ano ba?
Tikman mo, Crystal, yung bulalo.
Oh.
Mais.
Yung mais.
Kasarap.
Ano yun?
Mais lang gusto ko. Ayoko nang puro
Ito, ako na, ako na ito. Sabaw. Gulay, kakain ka rin ng gulay. Saka baka.
Ayan. Parang kulang pag walang sili.
Kaya, patis. Ayun po. Ano?
<laughs> Panat.
Patan. Sili.
Ayoko sili.
Kaya ba? Para tayong bibitayin na nito ka dyan.
Ito yung pinaka. <laughs> Ayan, kain tayo mga kadyan. Ayun, no.
Thank you.
Hmm, buti sumama si Crystal.
Wala lang pala ako.
Yan, mga kadyano, Sid Mary, Katekram, halo-halo po tayo dahil mainit ang panahon.
Ayan. Hmm, kain po tayo. Sarap, oh.
Kain po kayong halo-halo, pangimagat namin.
Ang laki ng serving mga kadyano.
Ayan.
Noon ako yung ice cream sa ibabaw. Malulutaw eh.
Sa akin natunaw na.
Mmm.
Mm.
Mmm, sarap ng ice cream. Mmm. Crystal yata ayaw ng ice cream, ha na.
Mm.
Mm.
Ay.
Mm.
Natunaw mga kadyano. Ayan. Tikman po natin kung masarap.
Mm.
Ayan. Titikman na po natin yung ice cream.
Mm.
Mm.
Ang tawag rito, Kaya
Mm.
Yung tawag na, yung leche flan.
Mm.
Sarap.
Oh, leche flan yata.
Mmm.
Mm. Ah.
May ubi. Mm.
Tikman tayo baka.
Okay, masarap. Ba't ayaw niya?
Ilan yung kanin natin? Kano ba yung kanin dito? Sampo?
Wala na sa akin.
Dose?
Ah, twenty.
Hmm?
twenty ko. Ah, twenty nga.
Ba't sa inyo tunaw kaagad?
twenty.
Oh, ba't sa inyo tunaw kaagad?
Hmm.
Sa amin, yelo pa.
Eh, maganda yung yelo, hindi magaspang. Dito, pino.
seven forty.
Ano?
seven forty.
Okay.
Ah. Ang mahalaga, sumaya.
Oo.
Mahirap ang kung ngayon, sumaya.
Dahil hindi natin alam ang buhay natin.
No.
Hindi natin matitikman ang alam. Hello, hello mga kadyano, Kasek Mary, Katekra. Didiligo tayo ng kamatis ngayon, bagong tanim.
Mm. Yun.
Baka kung lulubin po ng Panginoon Diyos, mamunga, may pipitasin kami ni Kadyano, tsaka ni Crystal.
Mm. Oh, may pangulam na si Crystal.
Pangulam na kami.
Ah.
Kung lulubin ng Panginoon Diyos na mamunga, biyaya sa amin ni na Kadyano.
Oo, yan. Mm.
Di ba, Kadyano?
Kasarap niyan. Kamahal ng kamatis ngayon.
Paborito pati ni Crystal to, kaya kinakailangan magtanim.
Mm. Pag ako, ako yata paglulutuin ni Crystal lagi.
Ah, malamang niya.
Kaya ako magluto eh. Masarap.
Maraming luto sa ano niyan, kamatis.
Mm.
Maraming luto.
Kaya pagka yung kamatis, tsaka talong ka dyan, o pag namuha.
Mm. So, minsan sobra-sobra.
Kahit pa paano, eh, meron tayong pang-ulam-ulam niya.
Benta ni Tita Lota sa harap ng bahay.
Ayaw ko lang ng puro talong ba sumpungin ako na rayuma. Paminsan-minsan pwede.
Mga rayuma. Hmm.
Ganun.
Nirayuma na.
Ah, oo. Pauwi na yata si Nasi Mary.
Nauwi na. Anong oras na eh?
Madam!
Bye-bye!
Lolokohin ko sana si Madam. Nasunog ka pala.
Nalimutan mo cellphone mo. Joke lang. Laging nalilimutan cellphone nun eh. Lumabas na si Reyna.
O, ano nangyari bukas?
Tulog.
Oh, tulog ka? Didiligin ko to. Pangat namin yero. Crystal. Kamusta ang tulong mo, Crystal? Good news o bad trip? Hmm?
Sarap na tulog niya kanina eh. Sabi niya.
Kanina. Ayun ang problema.
Alin?
Yan, kunin mo yung lupa rito, ganun mo.
Pagka natapos na siguro yung ano yan.
Oo. Kayang-kaya ni Rap yan, sirap na lang ano mo.
Sabagay, di na magpapatubig si Kuya Brian.
Ha?
Di na po magpapatubig.
Hindi na.
<clears throat>
Bago magpatubig yan, yari na.
Hmm.
Sirap na lang pag ano mo dyan para kumita yung tao.
Ah, tulong na rin dito Cesar, ano.
Tulong natin para makapagpundar ng kulong-kulong sa pagbabakal bote niya.
Oo nga, ano. Nasa magkano kaya yun dito, Cesar?
Mura lang yun kung yung steel matting ilalagay, mura lang.
Hmm. Lalagyan lang.
Steel matting yung dingding, yung ano, may bakal na kaunti.
Basta may frame na, no?
Yung flooring.
Hmm. Frame tapos steel matting na lang.
Oo, yeah.
Sige.
Hindi naman mabigat yung mga kalakal na dinadala niya. Ganon.
Oo. Kuma
Para yung tao, hindi na na-stretch kay isip.
may hanap buhay. Ah, may hanap buhay araw-araw.
Gusto niya maghanap buhay, kaya lang minsan, walang mapagkakitaan sa paghanap buhay.
Hmm.
Kaya, oo.
Kaya di na siya humingi ng tulong sa iba, no? Hmm. Hindi siya manghingi-hingi.
Ay dito lang eh, kikita sa sayo pagka, eh, papagawa ka.
Hmm. At least, pagka napagawa niya na yung kulong-kulong niya, at least hindi na siya, kuwan, manghingi.
Oo. Kaya ako dapat, pag walang construction, uso, uso na naman tanim rito dahil lumulubog yung palay.
Hindi na siya mahihiyang manghingi sa iba. Hmm.
Mag-aral ka magtanim. Ako nung nasa Manila, pagdating ko, nag-aral ako magtanim, bali-bali ang puno.
Hmm, ganun lang talaga sa una, mahirap.
Eh, umuwi na ako, ayaw, ayaw akong payagan ng, ng kabisilya at saka ng may-ari. Sabi ng may-ari, ganyan talaga yung nag-aaral pag baguhan, huwag ka umuwi.
Nalulugi.
Sabi sa akin.
Hmm. <laughs> Sakit sa likod niya, unang-una.
Yung mga babae, mga kasama ko, nung makita ko ng mga lalaki, gumaya na rin.
Hmm.
Sumama na rin sa amin.
Eh, nung masanay ako ka Janno, nandayuhan kami sa Bustos, Bulacan.
Oh. Kalayo.
Oh, may sasakyan kaming jeep.
Ah, jeep.
Gano'n.
Dahil dyan, nagipagtanim din ako eh. Nakatruck kami. Kaso minsan lang, isang linggo lang yata yun. Sinasama ako ni Kuya Brian dati.
Oo. Mura pa ang tanim nung, eh, five hundred na.
Ha?
Oh, yun nung kamura pa.
Tanim namin na, one fifty lang.
Ngayon, five hundred na.
Pagpakiyawan, two hundred.
Eh, one fifty, marami kang mabibili, no?
Hmm, marami na.
Oo.
Yata.
Eh, ngayon, kahit malaki ang sahod mo, wala ka na mabibili sa mahal ng bilihin.
Bagay. Saglit lang, isang libo.
Oo. Teka, nasan ba yung gripo mo dyan?
Nasa kabila. Dapat sana dito maganda dito sa ano.
Ah, hagdanan dyan eh.
Ay nga pala. Ay, hindi pa ganun yung hagdan yan eh.
Ha?
Para pag bago pumasok ng kusina, nakahugas ka na.
Oo, pwede, pwede.
Hmm.
Eh, kaya lang, doon tinutok na pala.
Pwede naman dugtungan. Pag ganun. Tapos pag ano, pag ganun. Ay, doon na lang sa kabila.
Ayun pa rin, dugtungan, no?
Kaya nga, meron nga rin dyan.
Pwede rin.
Doon na lang.
Kaya-kaya yan, pagka ano. Teka, dyan, dyan, oh.